Cute morning! Hello mga cuties! Ito Pasko na. Ayan, nag-decorate na ako sa aming bahay. Ito lang yung aking dinecorationan yan. Diyan lang banda. Ayan, oh. Yan. Pero hindi pa kasi tapos. Yan. Kasi gagawa pa ako dyan ng... Ayun yung gagawin kong Christmas tree. Yan. Tapos may mga isasabit pa akong mga balls dyan. Eh kasi hindi ko alam kung saan tinago ni LoloPogi eh. Wala kasi si LoloPogi dito. Yan. Tapos lalagyan ko siya ng halaman dyan. Lalagyan ko ng mga balls lang, mga palamuti. Yan. Kaya okay na, diba? Maganda na tingnan para may spirit of Christmas lang siya. Yan na. Diyan ko lang nilagay. Ito kasi, yan. Ito yung ginawa namin ni Bunso ko. Sama si LoloPogi. Kaya diyan ko na lang inano siya. Ang team kasi namin ngayon ay white and gold. Ayan. Kaya mga gold siya. Ayan, gold ang nilagay ko. At saka ito pa ang good news. May good news ako para sa atin. Kahapon kasi, nag-email na kasi sa akin ang Google. Kailangan ko na raw makuha yung aking Google AdSense. Kaya pinuntahan ko na siya doon sa post office kasi halos 3 weeks na ako naghihintay, wala pa rin. Kaya kahapon, pumunta ako doon sa post office. Kaso, napakasad dahil wala pa, hindi pa raw dumarating. Ang sabi kasi, karamihan daw kasi dumadating sa kanila mga 1 month. Kaya sabi kasi ng Google AdSense sa akin, yung email niya ay pagka 3 weeks daw, kung halimbawa ano, hindi ko pa raw siya nare-receive, panibagong request ko na naman para hindi mawala yung mga ads ko. Pero sabi ko, hintay-hintayin ko na lang muna kasi baka mamaya mag-request ako ng another pin ay baka magdoble. Ngayong umaga ay meron akong good news. Pumunta dito ang kartero. Ito na yung na-receive ko. Yung aking Google AdSense. Ayan.
7 months yun. Ngayon lang ako nakakuha. 7 months. Simula nung ako'y na-monetize. Ayan. Hindi ko naman ini-expect na talagang makakatanggap ako nito. Kasi, alam mo yung aking pag-video, parang ano lang yun eh, family, ano ko lang yun, documents, ganon. Parang, yun, mga kulitan namin dito ni LoloPogi. Parang souvenir ng namin yun. Pag halimbawa, may makita-kita lang kaming, may mapapanood lang kami yung mga pinagagawa naming kulitan. Pero wala siya eh. <laughs> Ayan. Salamat ng marami. Kasama ko kayo dito. Kaya, isi-share ko po kung magkano yung aking makukuha dito. Kasi i-ano ko pa ito. I-update ko pa ito. Maraming salamat sa aking mga subscribers, sa mga walang sawang sumusuporta sa akin, sa mga nanonood, kay Salve Malaya, sis, maraming salamat. Andyan <laughs> ka palagi. Lalo pag may premiere ako, minsan tayo lang dalawa. Maraming salamat sa mga laging nanonood. Yun, wag naman kayo magsasawa. Kahit na minsan kasi ano eh, sa ngayon kasi ano eh, wala akong ganong upload. Wala si LoloPogi na aking kaano. Pero may mga i-upload pa akong iba. Busy-busy lang. Thank you po. God bless. Update ko na lang po kayo next nito. Maraming salamat. Bye-bye.